Ayan na siya, ang ating alagang baboy na si Chunky. So, titingnan natin kung gaano nakalaki ang kanyang tiyan and 77 days. Yes, guys, 77 days na po ang tiyan ng ating alagang baboy. Kasi simula nung nabulugan siya, eh, hindi na po siya nag-heat. Yan. Yan na po siya. Ayan. Punta ka doon, Chang. Kasi gusto nila makita ang kung gaano nakalaki ang iyong tiyan. Ayan, guys. Ayan na siya. Ayan. Ganyan na po kalaki ang kanyang tiyan. Ayan. Maitim kasi hindi masyadong ayan na, guys. Ayan. So, malaki na guys ang kanyang tiyan, guys. So, confirm na tayo na buntis ng ating alagang baboy. Ayan. So, kailangan hindi natin ito, hindi siya magulat. Tapos, hindi siya mainitan, guys. So, mamaya, paliliguan ko naman siya kasi ang panahon ngayon ay napakainit talaga. So, guys, para hindi mapatay ang mga biik niya sa sulod, guys. Kasi mainit yan sa loob ng kanyang tiyan, guys. So, kailangan natin siyang paliguan. Ayan na siya, guys. Kailangan natin siyang paliguan. Tapos, ang kanyang mga, ayan o, yan. Ayan o, ayan. Yan, nilagyan ko ng mga trapal para hindi siya mainitan, guys. Ayan. Kasi pag hindi ko yan nilagyan, ang init, guys, yung sikat ng araw, papasok talaga dito sa kanyang kulungan. Ayan. So, every day, twice ko siyang pinapaliguan. Depende naman kasi sa panahon, guys, eh. Kung lagi nag-uulan, isang araw lang ako nagpapaligo. Pero ngayon nga mainit, dalawang beses ako sa isang araw. So, titingnan natin kung effective ba itong ginagawa ko sa kanya sa pagliligo. Makikita naman yan pag nanganak na itong ating alagang baboy na si Chunky. So, ayan na siya, guys. Oh. Ayan na. Ayan na siya, guys. So, ganyan. Dito tayo. Ayan. Ayan na siya, guys. Malaki na ang kanyang tiyan. Laylay na siya, guys. Ang didi niya. Ayan. Makita mo na talaga. So, sa ngayon, ito lang muna, guys, ang ating update sa ating alagang baboy. Maraming salamat. Kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na po and click the notification button para updated kayo sa aking mga i-upload na video. So, ayan siya, guys. Sige, bye-bye muna. Bye-bye.